Ang Department of Migrant Workers, ang tahanan ng O F W, ang ating pong tagapagtaguyod ng kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Sa pamamagitan po ng contract verification, sinisiguro po natin na naaayon sa batas ng Pilipinas at ng bansang inyong pinagtatrabahuhan na naproprotektahan ang inyong mga benepisyo, ang inyong karapatan. Kaya napakahalaga po ng online o ng contract verification. Kailangan din po natin pagkatapos ng contract verification ng Overseas Employment Certificate sapagkat hindi po kayo makakalabas ng bansa kung wala kayong exit clearance o ang Overseas Employment Certificate. Napaka-importante po nito at nasisiguro din po natin na kayo ay dumaan sa tamang proseso at kung magkakaroon ng problema, madali rin po namin kayong mahahanap at mapupuntahan para mabigyan ng tamang tulong. Batid po namin na isa sa mga problema ang online ang contract verification. Kaya po sa Department of Migrant Workers at dito sa Migrant Workers Offices Dubai and Abu Dhabi, kami po ay magsasagawa ng online contract verification. Sa pamamagitan po nito, magkakaroon po tayo ng proseso na lahat ay online na. Magiging madali po ang sistema at makikinabang po ang halos isang milyong kababayan natin dito sa U A E. So wala na pong mahabang pila, hindi nyo na po kailangan pumunta sa Migrant Workers Office at sa inyong mga opisina o tahanan, pwede na po kayong magsagawa ng online contract verification. Bilang pagtugon po sa kautusan ng ating Presidente Bongbong Marcos Junior na gawing digitalize ang mga proseso at batid din po namin na kailangan magbigay ng mas magandang serbisyo sa ating mga kababayan. Ang Migrant Workers Office Dubai and Northern Emirates, kasama na po ang Abu Dhabi, ay magsasagawa ng online contract verification. Ito po ay kauna-unahan na gagawin sa lahat ng Migrant Workers Office. At sa pamamagitan po nito, kasama po natin ang Data Flow Group at sila po ang gumawa ng programa para maging makatotohanan ng online contract verification. Napakaganda po ng sistema na kanilang dinevelop at ito po ay ating ipapatupad. Pamamagitan po nito, ang ating mga kababayan sa kanilang bahay, sa kanilang opisina ay pwede na mag-submit ng kontrata, passport, visa at lahat ng kinakailangan dokumento sa pamamagitan lang po ng online. Ang pagbabayad po ng verification fee ay magiging online na rin at kayo po ay makakakuha na rin ng O E C online. So napakabilis na po ang proseso kasi sa D M W po, digitalize, mabilis at walang pila.